Ito ang
Huli namon guys.
lahat.
Lahat.
Isa,
Isa, oh, ang pinakadako. Uy. Nagkuan pa guys. Dua, tatlo,
dalawa, tatlo,
apat,
apat, lima, anim, pito, walo.
lima, anom, pito, walo. Reject na nila guys.
<laughs> Ano rin? <laughs>
Uh-huh. Reject ni namon guys. Di na na yung maisip guys. Oh. Reject na ni. Pamulutong ko lang ng reject. Pamulutong ko lang ni guys ang reject guys. Hmm, mahal. Lumpat pang reject guys.
Bruno tilapia.
Way nang reject.
Are, ito pa.
Ito pa guys.
<laughs> Ulam ng amin.
Nagulam nga eh. Way kabalo ang tagya guys.
<laughs>
Pati takway guys, dalas das.
<laughs> Oh, mamo, ay, ay. Hmm.